Sir, ang
Oh, ako siyang gipangutana pod. Una, ako lang siyang gilikay-likay kay kabalo man ka sa nasulod, di ba? Medyo depressed. So ako siyang gipangutana nga og ibaligya ba tong balay sa among lula, sa dili daw to ibaligya, di siya musugot. Nga nigi ako nang gidiretso nga imong balay diya sa Doña Luisa ibaligya ba? Nitubag raman siya ngano nga baligya ba daw nga mo daw na yung pinakauna niyang balay, unya si Honeylet na mo daw kaugalingong balay dako daw. Oh, so mo to yang tubag. So di daw niya ipabaligya. Pero nabaligya na ni Honeylet, kaya ako pong gipangutana nga kung ang titulo ka kinsa, murag nisulti man to siya ka Honeylet daw, murag ana. Wa po ko way klaro po diyang tubag, pero nabaligya na, wa po may mabuhat. Kasi sa pagkakaron, ang among inahan si mama namo ni sulti gyud nga og puhon, puhon og kaluyan sa Ginoo makagawas siya, didto na siya papuy-on sa balay namo.
Wow.
Ah, okay.
Daghan na naman mi kaugalingong balay, way balay among amahan didto pwede nang puyo sa among balay.
Sir, kay worried ba gud ang buong Pilipinas o mostly supporter ni Tatay Digong na ang balay daw kuno holds history na daw talaga.
Di ang kuan gyud namo ana, nastoryahan namo ni VP Inday ug ni Mayor Baste na kanang balaya dili na siya actually na masulti nga kang sa among amahan. Ang tagiya na ang tiga Davao na kay nahimo na na nilang adtuhanan ng lugar.
Sir, nahisgutan ba ninyo, sir, ni PRRD?
Ang uyab, oh. Ana siya nga kuan daw. Sa iya daw mga common law wife, mga common law wife man yang isulti. Katong kang Ma'am Jazz, ana siya nga wala man daw sila relasyon ni Ma'am Jazz kay di man daw sila igagaw. Di man sila igsuon, so wa daw sila relasyon. So sa tanang uyab po daw niya, katong sa nailhan nako nga 13 ka buok des Davao, pangita na lang daw mo lain kanang daghan daw credit card.
Kuyawan.
Oh, mo na yung sulti. So doon sa pa, bahin sa uyab sa common law wife.